Our topic for today is photosynthesis. Pot-pot, what is photosynthesis? Ma'am, photosynthesis is our topic for today. Yeah! Pot-pot, labas! Ikaw, Olip, ano huling sinabi ni Rizal bago siya parilin? Ang sinabi niya po ay, Ah, nahuli me tangin eh ang bata labas! Nako kayong mga bata, mag nga kayo na mabuti. Para naman balang araw masabi ko na, Wow, si Juan polis na! Wow, si Karen doktor na! Wow, si Bea engineer na! Wow, si Ma'am patay na! <makes noise> Yawa ka! Labas! Ma'am, sa classroom may batas. Labas! mga pre, napalabas din pala kayo. Oo pre, haha. -ha. Tara, punta na lang tayo sa New York, New York Forest. Tara! A few moments later. Uy pre, nakakatakot naman dito. Uy pre, ano yun? Baka genie yan. Kuskusin mo dali. Ako to si Natoy, ang magbibigay sa inyo ng tigi isang kahilingan. Ako, ako, gusto kong maging pogi. Sige. Wishing! Yes! Pogi na ako! Ako, gusto kong maging mayaman. Masusunod. Wishing! Yes, ang yaman ko na. Ikaw, iho. Ano ang iyong kahilingan? He, he, he. Pabalikin niyo po yung dalawa sa dati.